What's up mga buddy, no? So in today's video, may tanggap tayong Samsung CD cassette, no? Yan, panahon pa ni Ramos ng mga buddy. Pero sige, tanggapin natin. Ang problema nito mga buddy is, pakita ko sa inyo, no? I-plug na natin. I-plug natin para malaman natin yung sakit nito mga buddy, no? Yan. So yan siya mga buddy. Power on na natin. Power on. So yan, pag pindutin natin yung volume, yan, gumaganon siya mga buddy, nagloloko, no? Yan. Kahit saan ka magpindot niya, nagloloko yan mga buddy, no? Hindi mo mapindot. Ang mapindot mo lang dito, yung hindi lang nagloloko dito is ito ang power lang, oh. Nag-goodbye. So yan, okay itong power switch na to, button niya. Power on mo ulit, oh, yan. Okay siya. So ang papalitan natin dito, ito. Ito lahat dito, simula dito, dito, yan. Yan, yan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So yan pamalit natin ba din, no? Kasi kahit anong pindot mo dyan, no? Wala, oh. Nagloloko, oh. Nagloloko sa mga buddy, no? So yan. Yan, nagbo-volume up. Tape. So yan. Yan ang problema niya mga buddy. So bubuksan natin yan mga buddy, tapos palitan natin to. Tsaka kung okay na siya mga buddy, sabi ng mayari, sa lalagyan niya rin ng Bluetooth. Kaso wala tong auxiliary. So ilalagay na siguro natin dito sa CD. CD na siguro or tape. Kasi hindi naman ginagamit yung tape at saka CD. FM na naman ginagamit ngayon. Tsaka Bluetooth importante. Pag may Bluetooth ka, kahit na wala ng CD yan at saka tape. Diba? Bluetooth naman ginagamit sa panahon ngayon. So lagyan natin ng Bluetooth to. Ayusin muna natin tong switch na to. Tapos lagyan natin ng Bluetooth, no? So time lapse lang tayo para mabilis. Okay?
So yan mga buddy, no? Itong papalitan natin na button, ito yung sinasabi ko sa inyo, no? Yan. So yung power is hindi natin papalitan yung power, no? Ito. So ito lang. Ito na lahat dito. So 2, 4, 6, 8, 10, 15 ata. 10, 16. So 16 na ano mga buddy, no? So meron tayo dito mga buddy. Titingnan natin dito sa ating mga pyesa. Ito. So meron tayo dito. Ito ipapalit natin mga buddy. Pwede naman to. Yan. Ito. Ito ilagay natin. Bagong bago to mga buddy, no? So okay. So yan mga buddy, no? Natanggal na natin mga buddy. So yan. Tanggal na natin. Ito lang power ang iniwan natin. Okay pa naman yung power na yan. Yan. Okay pa naman to. So yan. Tanggal na natin lahat. Yan, oh. So yan. Papalitan natin to lahat mga buddy, no? So itatapon na natin tong sira na to. Wala na yan, no? So yan. Palitan natin itong bago lahat yan mga buddy. Okay. Papalitan na natin to. Tapos okay na. Testing natin tapos lagyan natin ng Bluetooth, okay? So yan brad, oh. Nalagay na natin mga buddy, no? Yan. So kumpleto na. So ganyan yung style niya mga buddy kasi 2 pin lang yan buddy. Yung original is 4 pin. Yan. Pwede naman mga buddy kasi dalawa lang ginagamit niya naman yan eh. Yan. Pwede naman yan. Kasi dalawa lang na short, ano lang naman, para pag switch mo mag-short siya. So yan, pwede naman yan. May ginawa na akong ganyan buddy, no? Yan. So nalagay na natin lahat mga buddy. So assemble muna natin to. Testing natin pag okay na. Tapos lagyan natin ng Bluetooth na. Testing muna natin bago lagyan ng Bluetooth, okay?
Buddy, no, na-install na natin, na ano na natin sa ano, sa testing na natin mga buddy. Salpak na natin yan. Okay, power. Okay, hello. So yan, tingnan natin kung try natin kung pa-function na yung mga button na nilagay natin mga buddy, no. So power volume up na. So yun, nagbo-volume up naman. So okay, function na siya. Functionable na siya mga buddy, no. So tuner, tape. Yan, tape naman, CD. Nagsi-CD siya. Nagtutuner siya. Up. Yan, nag-up naman. Yan, nag-up. So okay siya lahat mga buddy. Ito memory. Yan, function siya. Lahat. Yan. Tawag dito, equalizer. Classic, rock. Yung nagpa-function lahat. Papas. So, ito. Bass on, bass off. So, nagpa-function lahat mga buddy, no? So, okay na okay yung nilagay natin mga buddy. So, ngayon, nilagay na natin ng Bluetooth to mga buddy, no? So, gumagana naman lahat ng nilagay natin na ano, button. Okay. Buddy, dito tayo kukuha ng Bluetooth sa may CD, no? Para pag isi-set nila sa CD, ito CD wire to, ito. Ito nakakonect. Para pag isit nila sa CD, so mag-on yung ano natin, Bluetooth natin, di ba? Pag sit na sa CD, so yan. Ito pala may ano mga supply pala ito sa CD, no? Itong ano to, left ground, tapos right sa output na yan sa speaker, no? Diyan natin i-connect yung output ng speaker, no? Tapos 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ito 8 volts. Tapos ito 5 volts. Tapos ground. So kukuha natin sa 8 kasi yung Bluetooth natin is itong Bluetooth natin. Yung Bluetooth natin is ano, ito gamitin yung Bluetooth, no? Ano to, 5 to 12 volts to. So doon tayo sa 8 volts kukuha. Gusto ko doon sa 8 volts. Pwede naman dito sa 5 volts. Pero sa 8 volts tayo kukuha. Yan. Itong CD, ano na ito mga buddy, no? Itong wire papunta yan sa CD. Hindi yan magsusupply siya dito pag hindi mo i-select sa CD, no? Pag i-select mo sa CD yon, magsusupply na siya ng 8 volts. Kasi tinester ko na yan, wala siyang supply pag hindi siya naka-select sa CD, no? So dapat i-select mo na sa CD para magka-supply siya ng 8 volts. Pupunta doon sa ating Bluetooth. Ito yung Bluetooth natin mga buddy, oh. Ayan. Tapos yung out naman ito ng Bluetooth nito. Ito, pakita ko lang yung out ng Bluetooth, no. Yan, oh. Ito yung supply battery yan, negative, positive. Tapos yung supply nito, ito. Output, ito RL, ground RL. So dalawa na ilagay natin dyan, RL lang. Kasi yung negative positive nito, nakakonect yung ground yung negative niyan, nakakonect yan dito sa ano, Sa ground. Okay? Naintindihan nyo? So dalawa lang yung wire dito. Tapos dalawa, bali apat wire lahat, no? Dalawa. Kasi yung ground dito mga buddy, hindi natin lalagyan yan kasi may ground na sa negative supply. Okay? So ganyan na mga buddy, no? Ilagay muna natin to. Eh, tingnan natin kung successful, no? Ilagay natin tapos patutunugin natin, connect natin sa Bluetooth. Okay, let's go. So ayan ang mga buddy, no? Ito na siya. So ito yung battery, no? Yan. Tapos yung isa dito naman sa kabila is LR. Output na yan, papunta na yan dun sa ano, input nito. Okay? Input na yan. So ganun lang mga buddy yung connection niya na buddy, no? Kasimple, no? Na buddy, no? Na-install na natin yung Bluetooth, no? So recap lang tayo mga buddy, no? So yan. Itong dito is sa battery niya, power supply niya, 8 volts, nilagay natin dyan. Dito natin nilagay, no? Tapos ito namang is, dalawa naman dito is out na to. Left and right. Ito. Papunta yan dyan. So yung supply niya is sa CD pa rin kumuha. Ito. Wire na to. So recap lang tayo mga buddy, no? So yan, negative dito. Tapos yung positive dito na yan. Magsiswitch ito buddy, magkaroon ng power supply itong ating Bluetooth pag isi-switch natin sa CD. Pag hindi natin select sa CD is wala siyang supply, no? Hindi ilaw yung may lead to eh. Hindi ilaw yan pag hindi na ka-switch sa CD, no? So try natin isaksak mga buddy. Okay? Para makita natin yung ano, yung switch niya, yung switching niya. Pag hindi natin i-select sa CD is hindi siya ilaw, no? Okay, saksak na natin. Ayan. So dito tayo, mahirap mag-isa lang mga no? Walang maghawak ng ano. So power on natin. Yan, power on na. So nakaselect siya sa ano yan, tuner. So sa FM siya na nakaselect. So hindi siya ilaw ba din, no? Tingnan nyo. So walang ilaw, no? Kasi naka-tuner yung select natin dito. Yan, naka-tuner yan eh. Naka-FM. So lagay natin sa CD, no? Ito. Yan. So yan, CD na siya, no? So tingnan natin. So yan, kailaw na. So yan, naka-supply na siya mga buddy, no? So makikita na yung Bluetooth niya nun sa cellphone natin. Sumilaw na. Okay, ganun lang mga buddy, no? So ilagay na natin sa ano to. I-safety natin to. Dito natin ilagay siguro. Lagyan na natin ng tie wire yan. Okay, lagyan muna natin. Yan buddy, dyan ko nilagay buddy, no? Tinalian ko na lang dito. Tapos doon. So safety naman yan dyan buddy. Kasi pag ano naman yung takod niyan. Okay. So sarado na natin yan. Hindi na magsha-short yan kasi napaka ano na yan. Safety yan. Okay. Yan buddy, no, nasaraduhan na natin. So ipa-plug in na natin to.
Yan, power on natin. Hello, CD. So, naka-CD na siya mga buddy, no? So, tuner. Yan, naka-tuner na. May FM na yan, buddy, pero wag na natin ano yung FM kasi copyright kasi tayo pag ano pa natin sa FM, no? So, yan, FM yan. Lagay natin sa CD. Yan, CD. So, nag-on na yung Bluetooth doon. So, ngayon, kukuha tayo ng iPad natin mga buddy, no? Para connect natin sa ano, tawag dito, Bluetooth. Bluetooth settings. So, tingnan natin. Ito na, buddy. Na-detect na niya, no? Ito, XFW. Yan, XFW, XFWBT. XFWBT. Yan, connected na mga buddy, no? So, okay. Play natin ng NCS. So, yan. NCS. So, nag-play na mga buddy, no? Volume natin to. Nag-play na yung NCS. Volume natin. Pasensya na, isang kamay lang hawak natin mga buddy. Yan. So, yan. Nag-play na. So, i-volume natin dito sa ano. Play na yan. So, i-volume natin dito sa plus. Plus.